Minsan bang dumaan sa mga feed nyo si Darren Watkins Junior o mas kilala sa pangalang IShowSpeed? Alam mo bang siya ay isa sa mga pinakasikat at kontrobersyal na YouTuber at streamer sa kasalukuyan? Sa murang edad, nagawa niyang makuha ang atensyon ng milyon-milyong manunood sa pamamagitan ng kanyang kakaibang personalidad, over-the-top na reaksyon, at walang takot na pagpapakita ng emosyon habang nagla-livestream ng iba't ibang video games tulad ng N B A two K at Fortnite. Gayunpaman, ang mabilis niyang pagsikat ay hindi nalampasan ng mga kontrobersya, na nagbigay daan sa kanya upang maging isang polarizing figure sa mundo ng online content creation. Kaya sa videong ito ating aalamin ang buhay ni IShowSpeed, ating nang simulan. Si Darren Watkins Junior, o mas kilala bilang IShowSpeed, ay ipinanganak noong ikadalawamput isa ng Enero taong dalawang libo't lima, at lumaki sa Cincinnati, Ohio, U S A. Bata pa lamang, naging interesado na siya sa paglalaro ng mga video games at sa paggawa ng content online. Nag-umpisa siyang mag-upload ng mga video sa YouTube noong twenty sixteen, ngunit hindi siya kaagad nakilala. Taong dalawang libo't dalawampu, sa gitna ng pandemya, nang mas seryosohin niya ang kanyang YouTube channel, at dito nagsimulang magbago ang takbo ng kanyang buhay. Naging popular si IShowSpeed sa pamamagitan ng kanyang live streams ng mga laro tulad ng N B A two K, Fortnite, at FIFA. Ngunit ang mas nagpatanyag sa kanya ay ang kanyang mga over-the-top na reaksyon—madalas siyang sumisigaw, umiyak, o nagpapakita ng malalakas na emosyon habang naglalaro. Dahil dito, mabilis na dumami ang kanyang mga subscriber. Noong kalagitnaan ng twenty twenty-one, ang kanyang channel ay sumabog sa kasikatan at naging isa sa pinakamabilis lumaki sa platform. Isa sa mga naging signature ng kanyang content ay ang kanyang unpredictability. Hindi alam ng mga tao kung ano ang susunod niyang gagawin. May mga pagkakataong nag-aalboruto siya ng todo, nagtatapon ng gamit, o nagdaraos ng mga kakaibang stunt sa harap ng kamera. Kasabay nito, marami rin ang natutuwa sa kanyang sense of humor at likas na energy. Lalo pa siyang sumikat dahil sa kanyang pagkahilig sa sports, partikular sa football, soccer, na nakatulong para makuha ang atensyon ng mga manunood sa buong mundo. Bagamat naging matagumpay si IShowSpeed, hindi siya nalampasan ng mga kontrobersya.
Maraming beses na siyang napatawan ng parusa dahil sa mga hindi naaangkop na salita o pag-uugali habang nagla-livestream. Isa sa mga pinakakilalang insidente ay nang masuspend siya sa platform na Twitch matapos maglabas ng sexist na komento laban sa isang babaeng player. Matapos nito, mas tumutok siya sa YouTube, kung saan nagpatuloy ang kanyang tagumpay. Minsan ay naban din siya sa ilang laro, tulad ng Valorant, dahil sa kanyang asal. Bukod sa kanyang mga stream, sumubok din si IShowSpeed sa paggawa ng musika. Nakapaglabas siya ng ilang kanta, kabilang ang Shake at Booty Booty na parehong nag-viral online. Nakilala rin siya sa kanyang pagganap sa mga collabs kasama ang ibang sikat na YouTubers at streamers. Sa kabila ng lahat, si IShowSpeed ay itinuturing na isa sa mga pinaka-dynamic na content creators sa kanyang henerasyon. Sa kanyang murang edad, patuloy siyang lumalago at nagiging isa sa mga pangunahing mukha ng bagong uri ng entertainment na binubuo ng streaming at online content creation.